Maganda, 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 maganda. Tanghali sa inyo mga idol! May laban ngayon sa Helix sa phase two. Tara, samahan nyo ako mga idol! Punta na kami doon sa phase two mga idol! Binabiyahe na namin! Yan na mga idol oh! Yan oh! Yan na! Yan na! Hop! Kakala niya mga idol! Kakaliwa, kakaliwa! Yeah! Kakaliwa mga idol! Yan na mga idol! Idol! Uh! Ano yan na mga idol! Ayan na, ayan na, ayan na mga idol! Hinahatawa-hatawa na mga idol! Hop! Dahan-dahan mga idol! Dahan-dahan na mga idol! Oh, yan na mga idol! Mga idol! Yan na mga idol! Idol! Ayan na, ayan na, ayan na mga idol! Oh, ayan mga idol! Tapos yan mga idol! Balik ako mga idol ha! At pasado hataw to driver idol! Idol, dito na kami sa loob ng phase two mga idol!
Makmak, mayari, eh no.
Ayan mga sino? Sino may-ari niyan?
Makmak, makmak.
Asa may-ari talaga? Nag, eh, nag, nagtuturuan talaga kayo.
Makmak. Boss, eh, boss, ya.
Sino may-ari dito eh?
Angler!
Ay, may-ari. Ay, pala si may-ari talaga talaga. Totoo, totoo ang may-ari. Ay, si Idol Way ang may-ari niyan. Yan. Mga idol. Katuwaan lang to, friendly game mga idol. Ang pusa nito, megit kumulang. Kulang-kulang. Yan mga idol.
Ano pre, oras pre.
Oh, mga ano, oh, magsabit pa kayo. Sa mga sabit pa, oh.
Kasi
Oh.
Ah, oras tayo, boss.
Sige, dalawa lang, dalawa lang.
Hmm.
Dalawa lang.
Oh, mga sabit pa, sabit pa kayo. Oh,
Dalawa pa,
Ha?
oh,
apat na, apat.
Lahat, lahat, apat.
oh, dalawa pa daw.
Eh, si boss, kunin ko yung dalawa mo.
Yan.
Eh, maghagis ba ikaw? Boss, ikaw maghagis?
Yan na mga idol. Pre-prepare na mga idol. Pre-prepare.
Yan ang bukas ano, kalapati.
Prepare. Ayan, tingnan mo kalapati. Sisilip pa, sisilip.
Ano yan, sing-sing yan?
Oh.
Ah.
Naka-ring.
Oh, bilang.
Laki.
Sige, sige.
Ayan, tingnan mo. Video natin, baka makita mo yung video.
Don!
Sige, bilang, bilang.
Don! As don, don.
forty-nine.
zero forty-nine.
zero forty-nine.
Oh, bilang, bilang.
Ayan, mga dala kayo mga idol. Oh. Ayan mga idol, bibilang na sila.
Bilang ka na.
Ako sila sa loob ng mga idol.
Ah, bilang. Five, six, seven, eight, nine.
Oh, sakto, sakto na mga idol po. May may pala akong buhok ng ano, kalapati.
Nakabibilang naman ha.
Sinyalis na mag-mananalo tayo niyan.
sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Ito nga idol ah. Oh, ito si idol kong Banchong oh.
Dalawa tayo, dalawa, bitaw, dalawa, bitaw.
Andiyan ka pala tay. Tatay oh, yan pala oh.
Dalawa ba? Dalawa?
Napakaganda na talaga yung tatay ah.
Dalawa ba? Bitaw, dalawa?
Pa-smile smile ah. Oh. Dami mga tao mga idol. Napaka-pogi talaga.
Dalawa, bitaw ha, dalawa.
Oh. Mga para kayo mag-aama. Oh. Tawa na tawa dyan.
Boss, saan ko makikita yan na papasok, boss?
Ha?
Saan ko makikita na papasok?
Ayan, dyan naman siya na mga idol.
Pagpasok ng trapdoor, ha?
Okay no.
Bibilang na ng ilaw. Okay, sige, sige. Yan na, yan na. Binibilang na ako ilan ng ano, itcha.
Wala, isa pa lang, isa pa lang, kalma, kalma.
O, isa pa lang, isa, kalma, kalma. Yan, pa nga po sila mag-aama dito, tatlo, yan, oh.
Uy! Patay si Bong, bagsit!
Uy! Ay, ay, ni Idol di ba? Nandito si Idol, si Idol. Si Idol Bagsik, andito.
Talaga.
Ha?
Ano yan? Salubong na ba yan? O ah, salubong pa lang.
Hmm, salubong na, salubong na. Oo, oh, salubong, salubong.
Makakapanood lang.
Lagi hagis na.
Malapit.
Ano?
Lo, dito ka, Lo!
Di, di kami.
Si Eric.
Si Eric.
Ha?
Si Eric.
Eric phase five?
Ano?
one thirty pa lang ha, one thirty!
Dumating dito si, uh, si Idol Bagsik. Eh, dumating oh. Matindi talaga to.
Bibilang ako tsaka.
Ayan oh.
Shoutout sa mga kabataan dyan.
Oh, ayan. Shoutout sa mga ano, pusot, ay support, ay support, este, ano.
Support.
Mga, mga support, ay so, support.
Mga ulam.
Ayan, ayan oh. Napakapogi ng tagahagis natin.
Oh, sakto ha, sakto tayo ha.
Si Bochok.
Bilang ako ha. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima,
Apat.
Ayan na.
anim, pito, walo, siyam, bato!
Anim. Sampu. Ikot mo man lang, boy.
Bagal ah. Wait, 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 ayun na. Nawala. Nawala nga.
Wala, boss.
Ayun oh. Gandang lalaki talaga nito.
Sabi, ano lalaban, phase, sabi naglalaban phase twelve at saka phase twelve.
Woo! Pogi. Ano? Wala pa.
Ha?
Mamaya meron ano.
Wala naman pala.
Puta, nakita ko si Freddy Aguilar yun, si Freddy Aguilar, nakita ko si Freddy Aguilar, yun, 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 yun. Yan, oh. Puta nga. Ganda mo lalaki, pre, ah. Ayun na, ayun na. Saan ba papasok yun?
Yun daw, sa trapdoor eh.
Gige, gige.
fifty na!
Yan na, yan na,
fifty! Kwenta! Isang minuto!
Sa minuto na!
Ayun na, ayun na, ayun na. Ano yun?
Diyan na yung sa Doon na sa atin. Diyan na. Sa minuto. Sa minuto, wala pa sa kanila, panalo na tayo.
Oh, ayun na, ayun na. Nandun na, ah, andun na yung ano. Nandun yung taga P S five, pumunta na, nakauwi na, nagkakape na dun. Kaya idol, ha. Thank you for watching mga idol. Shoutout sa mga support.
Pa lang.